Magandang gabi, kapatid. Sa katahimikan ng oras na ito, inaanyayahan kitang sandaling huminto at isuko sa Diyos ang lahat ng bigat na iyong pasan. Marahil pagod ka sa buong araw, marahil may mga pagkukulang o pagkakamali kang nais ihingi ng tawad, o marahil ay naghahanap ka lamang ng kapahingahan para sa iyong kaluluwa. Ngayong gabi, sama-sama tayong lalapit sa Panginoon, ang Diyos na hindi nagsasawa magmahal at laging handang magpatawad. Siya ang ating maawain at mapagmahal na Ama na naghihintay sa ating pagbabalik at nagnanais na yakapin tayo ng kanyang habag. Hayaang ang panalanging ito ay maging pagkakataon upang muli mong maramdaman ang yakap ng Diyos. Isuko natin ang ating mga kasalanan, pasanin, at takot, at hayaang pawiin niya ang ating pangamba. Kapatid, samahan mo ako sa taimtim na panalangin ngayong gabi at maranasan natin ang kapayapaang nagmumula lamang sa Diyos na maawain at mapagmahal. Manalangin tayo. Amang banal at mapagmahal, sa gabing ito kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong nagpapakumbaba at nananabik sa iyong presensya. Panginoon, sa lahat ng aming pinagdaanan ngayong araw, sa lahat ng aming mga pagkukulang at pagkakamali, nananatiling totoo ang isang bagay. Ikaw ay Diyos na maawain at mapagmahal. Salamat, Ama, sapagkat sa kabila ng aming mga kahinaan, patuloy mong ipinapakita ang iyong habag. Hindi ka napapagod magpatawad at hindi ka nagsasawang umunawa. Kapag kami ay nadarapa, ikaw ang bumabangon sa amin. Kapag kami ay nagkakasala, ikaw ang naglilinis at muling nagbabalik ng liwanag sa aming buhay. Panginoon, tunay ngang totoo ang iyong salita. Ang pag-ibig ng Panginoon ay walang hanggan. Ang kanyang kahabagan ay laging bago tuwing umaga. Panaghoy chapter three verse twenty-two to twenty-three. O Diyos, sa bawat araw at bawat gabi, nararanasan namin ang kabutihan mo na hindi nagmamaliw. Ngayong gabi, itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming mga pasanin, ang aming mga pagkukulang, mga kasalanan, at lahat ng aming takot ay isinusuko namin sa iyong mga kamay.
Linisin mo ang aming mga puso at pawiin ang lahat ng aming alalahanin. Palitan mo ito ng kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Maawain at mapagmahal na Diyos, bantayan mo kami ngayong gabi habang kami ay natutulog. Ingatan mo ang aming mga mahal sa buhay. Ilayo kami sa anumang kapahamakan at takpan mo ang aming tahanan ng iyong banal na presensya. Naway maranasan namin ang iyong pagyakap na nagbibigay ng kapanatagan. Turuan mo kaming maging mapagpasalamat at mapagpatawad gaya ng iyong pag-ibig at awa na laging umaabot sa amin. Naway maging salamin kami ng iyong kabutihan sa ibang tao, upang sa bawat kilos at salita namin ay makita nila na kami ay minahal at pinatawad ng isang Diyos na walang kapantay ang habag. Maraming salamat, Ama, sa iyong pag-ibig na hindi nauubos at sa iyong awa na walang hanggan. Maraming salamat sapagkat kailanman ay hindi ka nagkukulang. At ngayong gabi, kami ay mahihimbing na natutulog ng may pusong panatag at payapa, sapagkat alam naming ikaw ay Diyos na maawain at mapagmahal, ngayon at magpakailanman. Amang banal at mapagmahal, sa katahimikan ng gabing ito, muli akong lumalapit sa iyo. Pagod na po ang aking katawan, magulo ang aking isip, at minsan ay mabigat ang aking puso sa mga alalahanin ng buhay. Ngunit alam ko, Panginoon, na sa iyong mga kamay, matatagpuan ko ang kapahingahan. Salamat, O Diyos, sapagkat kahit ilang ulit akong nagkukulang, ikaw ay tapat na nananatiling maawain. Hindi ka napapagod intindihin ako. Hindi ka nagsasawa magmahal kahit ako'y paulit-ulit na nadarapa. Sa iyong mga mata, ako ay anak mo pa rin na may halaga, at hindi kailanman mawawala ang iyong pag-aaruga. Panginoon, inaamin ko na marami akong pagkakamali ngayong araw. May mga salitang hindi dapat nasabi, may mga kilos na hindi ayon sa iyong kalooban, at may mga pagkakataong hindi ko inuna ang iyong presensya. Ngunit ako'y nagpapakumbaba ngayon sa iyo, Ama. Humihingi ng tawad at kapatawaran. Hugasan mo po ang aking puso. Linisin mo ako, Panginoon, at muling bigyan ng lakas upang mamuhay ng tapat sa iyo. O Diyos na maawain at mapagmahal, ako'y nagpapasalamat sapagkat hindi lamang kapatawaran ang ibinibigay mo, kundi pati bagong pag-asa. Sa kabila ng lahat, may pagkakataon pa akong bumangon at magsimulang muli bukas.
Sa iyong awa, natututo akong magpatawad sa aking sarili at sa iba. Sa iyong pag-ibig, natututo akong magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Ngayong gabi, isinusuko ko ang lahat ng aking takot at kabalisahan. Ang mga bagay na wala na akong kontrol, inilalagay ko sa iyong mga kamay. Ikaw ang Diyos na mas malaki kaysa sa lahat ng aking problema. Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang. Ikaw ang Diyos na nagmamahal sa akin ng walang hanggan. Kaya't natututo akong magtiwala, natututo akong magpahinga, at natututo akong sumandal sa iyo. Panginoon, gabayan mo po ako habang ako ay natutulog. Naway, ang aking pagtulog ay maging mahimbing at mapayapa. Balutin mo ang aking buong pamilya ng iyong banal na presensya. Ingatan mo po ang aming tahanan at naway sa paggising ko bukas, maramdaman ko muli ang iyong pag-ibig na nagbibigay ng panibagong sigla at pag-asa. Salamat, Ama, dahil ikaw ay Diyos na maawain at mapagmahal. Hindi nagbabago, hindi nagkukulang, at laging handang yumakap sa amin anuman ang aming kalagayan. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang lahat. Sa iyo ko isinusuko ang aking buhay. At sa iyo ko inaalay ang lahat ng papuri at pasasalamat ngayon at magpakailanman. Amang Banal, sa gabing ito ako'y muling lumalapit sa iyo, dala ang lahat ng bigat at pangamba ng aking puso. Sa katahimikan ng paligid, naririnig ko ang pintig ng aking kaluluwa na naghahanap ng iyong yakap, sapagkat ikaw lamang ang makapagbibigay ng tunay na kapayapaan. O Diyos, ikaw ay maawain at mapagmahal. Sa kabila ng aking kahinaan, hindi mo ako tinatalikuran. Sa bawat pagkadapa ko, lagi mong iniunat ang iyong mga kamay upang ako'y buhatin. Sa tuwing ako'y nagkukulang, hindi kaparusahan ang iyong ipinapadama, kundi habag at pagtutuwid na may kasamang pagmamahal. Panginoon, inaamin ko na ako'y makasalanan at maraming pagkakataon na hindi kita pinahalagahan gaya ng nararapat. Ngunit nagpapasalamat ako sapagkat sa iyo may kapatawaran at panibagong simula. Salamat sa dugo ni Kristo na naghugas sa aking mga kasalanan. Salamat sa walang hanggang awa na nagbibigay ng pag-asa kahit sa gitna ng aking mga pagkabigo. Ngayong gabi, isinusuko ko sa iyo ang lahat, ang aking mga alalahanin, ang aking pamilya, ang aking kinabukasan.
Alam ko, O Diyos, na mas higit mong alam ang aking mga pangangailangan. Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang. Ikaw ang Diyos na mapagkalinga. At sa iyong mga bisig ako'y ligtas. Pagpalain mo po ang aking pagtulog. Naway maging kanlungan ng kapahingahan ang iyong presensya. Ingatan mo po ang aking mga mahal sa buhay. Pawiin mo ang kanilang takot at pagod, at palitan ng kapayapaan at lakas mula sa iyo. Hey, salamat Ama, sapagkat sa kabila ng lahat ng aking kahinaan, nananatili kang tapat at mapagmahal. Salamat sa iyong awa na hindi nauubos at sa iyong pag-ibig na walang hanggan. Sa iyo ko iniaalay ang lahat ng papuri, pagsamba at pasasalamat, ngayon, bukas, at magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakainin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.